Naghahanap ka ba ng D I Y ideas na pwede pang regalo o pang negosyo? Huwag mag-alala kasi may ituturo ako sa inyo na tiyak na magugustuhan po ninyo. Magandang araw mga kadungganon! Joshua po nagbabalik para sa ating panibagong livelihood episode na sure akong mag-i-enjoy po kayo. Tara! At samahan niyo ako!
Ang gagawin po natin ngayong araw ay egg carton flower vase display na gawa po sa egg tray. Bago po tayo magsimula ay handa muna natin ang mga gagamitin sa paggawa nito. Ito po ang mga sumusunod. Gamit ang gunting, gupitin ang egg carton. Kailangan mo lang ng maliit na bahagi ng lalagyan ng itlog para sa ating bulaklak. Maaari kang gumawa ng marami hanggat gusto mo. Sa akin, gumawa ako ng marami para makagawa ng bouquet. Sundin lang po ang inyong nakikita sa video. Sunod ay gupitin at hatiin sa apat ang ating egg carton para maging petals ang mga ito. Gawin ito sa lahat ng ating natitirang egg carton. Gumamit ng craft paint at lagyan ng kulay ang mga ginupit na cartoon ng itlog. Babala, ang inyong mga kamay ay maaring mamantsahan ng pintura, kaya payo ko ay mag-ingat o magsuot ng gloves para di ito mapinturahan. Gumamit ng iba't ibang kulay ng pintura upang maging kaaya-ayang tingnan ang ating mga petals. Ibilad natin ito sa araw upang mabilis matuyo. Kapag tuyo na, butasan ang ilalim ng ating bulaklak.
Kumuha ng barbecue stick at ilagay ito sa base ng bulaklak sa tabi ng mga tangkay. Gamit ang floral tape, balutin ang barbecue stick pati ang mga tangkay. Ipagpatuloy ang pagbabalot ng floral tape hanggang sa ibaba ng stick. Gamit ang glue gun, maglagay ng ribbon lace sa bukana ng ating vase. Sa gilid, lagyan din ito ng Baby's Breath Artificial Flower. Magdikit ng mini accessories design sa ating katawan ng ating vase para mas maging kaaya-ayang tignan ito. Ilagay ang inyong mga ginawang mga bulaklak dito. At yan po, tapos na ang ating egg cartoon flower vase display.
Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode sa paggawa ng Egg Cartoon Flower Vase Display. Mainam po ito i-display sa bahay, sa opisina, o sa anumang lugar na gusto nyo. Pwede din ito pang regalo sa ating mga kaibigan o mga kakilala. Maraming salamat mga Dungganon sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli! Para sa karagdagang kaalaman, patuloy lang po nating suportahan ang ating N W T F Client Services YouTube channel.